Over there, hello, hi. And again, please state your name, your affiliation, and then your question. All right. So, meron na tayong friend from the press there. Okay, guys, can we request everyone to please settle down? We want to hear the question, okay?
Hi, Kat and DJ. I'm Lina from Sugar Smile. I'll just ask kasi di ba yung birthday mo is March 26 and yung birthday ni DJ is April 26. So what are your wishes for each other?
So guys, birthday wishes for each other.
Birthday wishes. Siguro for DJ, sana magawa niya lahat ng mga gusto niyang gawin kasi ang dami niyang plano and I swear, mae-excite ang lahat kapag nalaman ng lahat ng yan. So sana magawa niya yung lahat. And of course, sana yung health niya, parati lang siyang okay. Yun ang importante.
Daniel, ikaw, birthday wish mo para kay KATHRYN.
Ako naman, ang wish ko ay same. Sana magawa mo lahat ng gusto mo, bye. And sana lahat naman tayo seeking for happiness. So, sana maging masaya ka. Nandito naman ako, kaya okay ka na. <laughs>
Sweet! Okay, thank you so much for that question. All right. Who would like to ask the next question over there? Hello! Okay, guys, pakinggan natin.
Hi! Hello! Naku, gugustuhin yung tumahimik para marinig yung sagot ni DJ dito. Tahimik. Okay, for the both of you, ano yung masasabi niyong pinakagusto ninyo regarding sa specs ng Vivo V9? For Kat and DJ.
Ah.
Second question, since ito yung napili niya, parang ito ba ay, kumbaga kung ihahalintulad niyo yung specs na to sa isa't isa, ano yon? Parang gano'n. Ano yung gusto mo sa Vivo na kumakatawan kay Kat? At si Kat, ano naman yung kumakatawan na specs na gusto mo na pwede mong sabihin na para si DJ?
Ah, ang ganda naman ng questions niya.
Hirap na na. <laughs>
<laughs> O, doon muna tayo sa first
Kaya guys?
First question.
question. Yung, ano daw yung favorite feature nyo or specs sa Vivo V9?
Siguro, my favorite would be the 24 megapixel AI selfie camera. Feeling ko lahat naman tayo, of course, aside from communication ng phone, importante for pictures and selfies.
True.
Especially when traveling, alam mo yun, kailangan mo ng magandang camera and Magandang pictures for your Instagram. So my favorite will be the camera feature of the Vivo.
Yes. Ikaw, Daniel, anong favorite mong feature ng Vivo V9?
Ako, ang favorite ko, siguro dahil naglalaro ako ng mga games sa Vivo ko. So gusto ko yung ginawa nila ngayon na pwede mong i-customize, na pwede ka mag-block ng messages, ng alerts, ng phone calls.
Yes.
Kasi nga, napaka-hassle talaga. Pagka naglalaro ka, tas tatawag sa'yo bigla, syempre, patay ka na, di ba? <laughs>
Parang may hugot ka doon, Daniel.
Hindi, ang hirap lang eh. Siyempre, di ba? Nasa clash ka, tapos mamamatay ka. <laughs>
Oo. Pero worth it naman eh. Okay lang. Pag worth it.
Oh, hindi. Oo naman. Mas importante naman yung mga tawag.
Yes.
Hindi, pero
Pero dahil sa Vivo, pwede na both worlds. Okay. So, doon na tayo sa second part ng question ni ma'am. So, ano yung feature ng Vivo na pwede niyong ihalintulad sa isa't isa?
Ako siguro yung feature na maging favorite ko, yung versatility ng phone. Kasi alam mo, kahit anong personality mo, pwede sa yung Vivo kung gamer ka, kung mahilig ka mag-picture, kung mahilig ka manood ng movies as well, pwede mong gamitin.
Oo. Yes.
So, pwede ko yun gawin for DJ kasi si DJ, he's very flexible and versatile sa iba-ibang tao. So, kaya niyang mag-blend sa kung sino man yung iba-ibang personality na bigay mo sa kanya. So, like Vivo yun.
Marunong makisama. Oo. Okay. Maganda, maganda yung sagot. Okay. <laughs> Ikaw, Daniel. Pareho lang daw. Ay, ayaw ni ma'am. Okay. Yung feature ng Vivo V9 na pwedeng ihalintulad kay Kathryn.
siguro, oh, sige, oh, sige. Ako siguro may mahahalin tulad ko si KATHRYN sa processor ng Vivo.
Ah, okay.
Kuha mo ba yun? Napakabilis at number one ang processor. Masasabi ko yun. Hindi, lahat na naglalaro alam yun. Kasi alam nila kung gaano kabilis. Siyempre, una graphics, speed ng game. And masasabi ko na para si KATHRYN dahil para sa akin, number one.
Galing. Okay. Number one. Okay na raw. Okay. On to our next question. Hi, ma'am. Please state your name, your affiliation.
I am Kate from Random Republika.
Okay.
Given your downtime, ano yung activities you enjoy doing together? Activities.
Okay. Activities that you enjoy together during your downtime.
Aside from
Siguro yung common na gusto namin gawin is going to the beach.
Beach?
Kasi feeling ko nare-relax kami kapag naririnig mo lang yung dagat, tapos wala kayo sa city, alam mo yun. So, Dream namin talaga mapunta halos many beaches na kaya namin. And yun yung downtime namin. Away from the city and sa mama ko din. Yeah.
Alright. Okay. Next. Yes, ma'am.
So, hello. I'm Gracie po from Metro Channel.
Oh.
So, yun po. So, nagkita-kita kayo recently ng mga kasamahan niyong co-stars sa La Luna Sangre for the Thanksgiving. So, how was the reunion?
Oh, syempre masaya dahil after a while nakita-kita kami ulit. Matagal din bago kami, ilang buwan na rin parang tapos ng La Luna. Yeah, more than a month, so tagal din namin di nagkita. So masaya lang, masaya lang ibang mga kasama namin na may ibang projects na rin. And ayun, yun lang. Nagplano lang ulit kami ng bagong getaway naman kung saan kami pwedeng pumunta. So yun lang.
So, ikaw, Kat, thoughts? <laughs>
Masaya actually. Sayang lang yung iba kasi since may ongoing na ginagawa, hindi na kompleto lahat. Pero may grupo kasi kami may group chat kami, tapos we make it to a point na parati namin kinakamusta yung isa't isa. And ayun, masaya na nag-reunion kahit pa paano, kahit medyo bitin with the cast kasi super naging tight yung relationship with everyone eh. So ayun, it's good to see them.
Alright.
So, ano pong next niyong balak? Anong next gagawin niyo?
Next project po namin would be a movie under Star Cinema. Yes. Alam na nila yung title, The House of Us, directed by Direk Cathy Garcia Molina. So yun yung gagawin namin after.
Thank you!
Alright, so that wraps up our press conference for now. Pero sa ngayon, don't worry! Meron pa tayong time with Kathryn and Daniel. Okay, so at this point, they will help us pick our lucky winners sa digital raffle. Alright, so let's flash on screen the first name of the winners sa ating digital raffle. So, Kathryn and Daniel, please announce the name of the winner. So,